Ito na nga po ang sagot sa nagaganap na pagdinig ngayon sa House of Representatives na pilit nilang gustong halongkatin ang isyu ng umano'y overpricing sa pag-procure ng kagamitan ng mga medical personnel po natin o yung tinatawag na PPE noong nakaraang pandemya. Inamin po ni Secretary Duque na umano'y inutos sa kanya ni PRRD na i-release ang pondo para makapag-procure na agad ng mga kagamitan para sa ating mga medical personnel. Wala nang pagkakataon na magpabagal-bagal, kailangan na agad umaksyon. Kaya ginawa ni PRRD ang aksyon ito base naman po sa saligang batas na ipinasa ng House of Representatives. Panoorin natin ang naging paliwanag ni PRRD.
The procurement of the alleged overpriced face masks and shields, including the transfer of 42 billion from DOH to PS-DBM, was brought up. Kasali ito sa investigasyon. According to PS-DBM, these items were procured last March to April 2020 at the height of the COVID-19 outbreak, when the prices of the medical supplies, including face mask and face shield, skyrocketed due to the scarcity of the supply and the abrupt increase in demand. As for the transfer of funds without memorandum of agreement, FOA, face masks and shields are included in the common use supplies and equipment in the list of the PS-DBM. Under the Administrative Order Number 7, series of 2011, in relation to Section 53 ERA number 9184 of the Procurement Reform Act, government agencies are required to procure CSEs directly from PS-DBM. Moreover, under Government Procurement Policy Board Resolution Number 20, 2019, dated October of 2018, government agencies are required to deposit cash funds with the PS-DBM for their CA requirement without the need of a MOA. Now, let me just, I think I remember, nag-ano tayo, nag cabinet meeting tayo, pagka, no, right after na I constituted the task force. I remember distinctly, sinabi ko kay Secretary Duque, "Bumili ka ng kailangan ng face mask or whatever is needed, equipments." Sabi ko, "Huwag ka nang mag-bidding, matagal yan.
Sabihin ko,
So, yan po yung presidente na may isang salita, mga kababayan po natin. Bakit ka pa magpabagal-bagal? Eh, oras po yung kailangan. Kailangan umaksyon agad nasa gitna po ng pandemya. Ha? Alangan namang magre-release ng pondo itong si Duque, ha? Na hindi alam ng presidente. So, parang ngayon na nangyayari na umano'y nakausap pala ni Vice Admiral Carlos ang opisyal ng China na hindi alam ng presidente. So may mga ganong instances ba? So hindi pwede po dahil ang Commander-in-Chief pa rin ang nakakaalam sa mga ganitong klaseng usapin, lalo na po kapag kinakailangan. So itong ginawa ni PRRD ay isang aksyon para matugunan agad ang matinding epekto ng pandemya sa ating bansa. So ngayon binabalik-balikan na naman po nila dahil gusto nilang may isisi lang po sila sa dating presidente na ngayon ay tinuturing po natin na hero ng bansang Pilipinas. Mga kababayan, ano kaya ang nangyari sa bansang Pilipinas noong pandemya kung hindi si PRRD ang Pangulo? Kung hindi ganun kabilis mag-isip, magdesisyon ng ating presidente na may kamay na bakal na wala ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos.
Do it upon, sabi mo, make it of record na utos ko. But despite of the order ko na huwag ka na mag-bidding, it's pandemic, it's an emergency. Nevertheless, I, well, knew later on that dumaan pa rin sa bidding si Secretary Duque. So,
Oh, yan pala eh. Dumaan naman sa tamang bidding. So naghanap lang talaga sila ng butas para masisi ano. So dahil nga simula na kasi nagsalita itong si PRRD sa mga Hakbang ng Maisug, nilalabas na po itong kabalbalan, kapalpakan ngayon ng administrasyon na nako po, tambak-tambak na po sa problema, eh mukhang hindi na kaya at hindi kayang solusyonan ng ating presidente. So dinadaan na lang sa ayuda at pa-travel-travel. Samantala si PRRD, ano po yung kanyang ginawa ng kanyang administrasyon? Trabaho, trabaho, at hikayat, hikayat ng mga investors, ang mga investors kusang pupunta sa ating bansa na hindi mo kailangan mangibang bansa. Yan mo yung ginagawa ni PRRD. Lahat kinaibigan para may papasok ng mga investor sa ating bansa. Pero ngayon, pinipili lang ni BBM ang kanyang kakaibiganin. Pero hindi niya alam yung kanyang mga parang sabihin natin iniitsapwera. Ayan pala yung mga malalakas na pumapasok ng pera sa ating bansa.
he was just being careful. Alam mo, sa totoo lang, nung pagputok nitong pandemic, walang mga face mask, walang face shields.
Kaya
Tama, grabe nga sa Amerika, isang buwan, isang mask lang yung ginagamit ng medical personnel, paulit-ulit. Ha? Pagkalaba, babalik na naman, paulit-ulit lang ang kanilang PPE, paulit-ulit lang. Sa atin nga, plastic na lang eh. Nire-recycle na lang. Tapos dahil kailangan na, mag-iisip ka pa. <laughs> Di ba? So, talagang totoo na si PRRD talaga ang nag-utos. Pero, ang kanilang mga allegation na sangkot daw si PRRD sa corruption, yan ang walang katotohanan. Paano maging sangkot ang isang presidente? Eh, hindi nga niya nahawakan ang pondo. Siya lang po yung nag-initiate na nag-utos para mapabilis ang proseso.
sabi ko, maghanap ka, huwag ka na magpa-bidding. Sabi ko, diretso na kasi in emergency. So, at that time, it's always the law of supply and demand. Kung maraming supply, mura. Kung walang supply, less demand. Supply and demand. Is there a demand? Pag greater, oh, supply. Ganito. So, sabi ko sa kanya, huwag ka nang pabidding-bidding, diretso na. So, I want to make it of record to the public and everybody that I and the cabinet knew about it. My order, sabi ko, go ahead and buy the things that you need to
Oh, ayan, sa mga congressman, ayan, oh, pag-amin ni PRRD na siya mismo ang nag-utos na mag-procure ng mga kagamitan para sa mga public ospital, sa mga medical personnel po na talagang emergency at kailangan na dahil ay kawawa po, nasasakripisyo ang buhay ng mga medical personnel during pandemic po, mga kababayan po natin. Ngayon, ginagawa, sisi ng sisi kay PRRD, binabalikan ang kung ano, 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 ano at iba't ibang issue, extrajudicial killing, ICC, gentleman agreement. Sige, lahat gawin nyo <laughs> para sirain lang si PRRD. Pero hindi nyo napapansin, mas dumarami na ang sumasali or nakikipagsimpatya sa Hakbang ng Maisog dahil sa inyong ginagawang panggigipit at oppression at paratang kay PRRD. Anong sabi ni PRRD sa kanyang mga tauhan? Sinabi niya bang matakot kayo? Hindi. Ang sinabi niya, sabihin niyo at aminin ang katotohanan para sa katotohanan.
Yes, itong contingent fund has always been being looked with suspicion.
Not only in Congress but with everybody, kasi contingent is parang malawak na parang anong gastusin mo. So these are the things that the public never really knew or know na ito is to meet itong mga crisis na ganito. Good that we have the contingent fund because we responded to the emergency, which is really an emergency pandemic.
Yes.
Na sabi ko nga sana, I'd like to say it again, that my order even to Secretary Duque was to go ahead and buy without bidding. But
Ayan po yung ating nakaraang presidente na talagang hinangaan ng lahat. Magaling mag-isip at mabilis ang aksyon. Iwan ko lang sa administrasyon ngayon. So yan lang po yung ating panibagong update at maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan.